Welcome to my channel. Nandito po ako ngayon sa Splash Island, kung saan ito ay kinilala sa buong mundo dahil sa ganda sa loob nito.
Maglakbay sa Splash Island.
Iba't ibang klase ng swimming pool na may mga pa-effect sila, may mga paganon, may mga alon, whatsoever, na very safe naman. At samahan niyo ako maglakbay kung ano ang meron dito sa loob. At ano yung nadagdag sa amenities nito at ano ang silbi nito ngayong pandemya. Ito yung exit and entrance. Kung mapapansin natin, doon may wheelchair na kung yung mga PWD ay may nakahanda sila para ma-assist nila papunta dun sa loob. Maganda rin yung parking at may mga mapping ng way kung ituturo ka kung saan yung place na kailangan mo. Ayan o. Ayan, kung makikita nyo. So ito ay hindi ko alam kung maiikot ko, pero ito ay nasa 7 hektarya at may iba't ibang part ng swimming pool. Punta muna tayo dito sa Balsa River. Ang ganda, no? Ayan, oh, kung makikita nyo, oh. Napakalinis ng tubig. So ito yung first part pa lang. Pakita ko sa inyo. Charan! Ayan.
Ang swimming pool na ito ay tinaguriang Balsa River dahil dito nakakapagbalsa ka ng walang katapusan dahil ito'y isang malaking swimming pool na paikot-ikot na dumadaloy ang tubig na tila baga ikaw ay nasa isang ilog. Napaka-creative din ng
Nakita. So, yan. Banakita. Playground ang mga bata. So, ayan. They can use the slide and magpictorial dito.
Takot ka ba sa height? Harapin mo ang hamon. Mag-zipline.
Yay!
It will be an awesome experience if you stay here during the night with a bonfire nearby your tent. Guys, ano pang hinihintay nyo? Siguradong sigurado ko mag enjoy talaga kasama ng pamilya at barkada nyo. Salamat sa nanood at sana nagustuhan nyo ang adventure na ginawa ko at kasama ng aking mga kabarkada sa Splash Island na matatagpuan sa Southwood Exit, Biñan City. And please like and share and subscribe my channel. Bye and to God be all the glory. Kaya guys, suportahan natin ang Splash Island. Salamat sa like, share, and please subscribe my channel, Gandang Lin TV. Kung na-enjoy ang araw, mas lalo sa gabi. Yung amazing nilang bonfire malapit sa tent.
Ito ang tinatawag na nasa resort ka na, nasa isla ka pa, at nasa forest ka pa. Safe na, 20 years wala itong aksidente dahil ang precautionary at mga lifeguard ay nakatingin sa lahat at they are responsible to their client. With the Camp Vicente Lim Press Corps Group, we really enjoy being there in
Splash Mountain in Biñan. Thank you guys. To God be all the glory. Bye!
At syempre, pagsapit ng gabi, bonfire naman ang mararanasan mo mula dun sa tent na kinalalagyan nyo. It's just nearby so you can go with your group outside and enjoy. Yan guys, nag-enjoy ba kayo? Ako tunay na nag-enjoy. Salamat sa pribilehiyo sa may-ari or sa operator na si Sir Sonny Torres na binigyan mo ng pagkakataon ang barkada na maranasan ang nandun sa loob ng Splash Island. So guys, please like and share and come and visit the one-of-a-kind Splash Island in Biñan. Ang like, comment, share, and follow my page ay isang klase ng kayamanan ko. Bye! To God be all the glory.